Sospek sa likod ng mga serye ng pang-i-snatch sa Santa Ana, Maynila, Kalaboso. Ang mga sospek target biktimahin ang mga nagtatrabaho sa gabi, gayon din ang mga estudyante. Si Bien Manalo sa detalye.
Makikita sa CCTV ang pagdating ng magkaangkas na lalaki sa Santa Ana, Maynila nitong Sabado. Maya-maya pa ay bigla na lang hinablot ng angkas ang cellphone ng isa sa tatlong naglalakad. Sa kahabaan pa rin ng Santa Ana sa Maynila noong nakaraang buwan, kuha sa CCTV ang magkaangkas na paparating. Ilang saglit lang ay tumigil sa dalawang naglalakad ang motorsiklo at tinangay ang cellphone ng isa sa kanila. Ang rider in tandem na nahuli cam, suspect pala sa serye ng snatching sa lugar.
Nag-conduct kami kagad ng follow-up at agad naman na ikinahuli ng mga ito, ma'am. Sa pamamagitan ng CCTV footage sa lugar ay natunton yung pinaroroonan tong mga suspect at agad naman, ma'am, na itinuro positive ng mga complainant itong mga nahuling suspect, ma'am.
Target ng mga kawatan ng mga nagtatrabaho sa gabi at estudyante. Na-recover sa mga sospek ang motor na ginagamit sa krimen, mga helmet, cellphone at ilang personal na gamit.
Ito pong mga huli, ma'am, ito yung mga notorious na magnanakaw dito sa Kamaynilaan. Sila po yung mga gumagamit ng motor upang mabilis na makatakas. Ang modus ng mga ito, ma'am, ay nakasakay sa motor, manggagaling sila sa likod at biglang hahablutin yung mga bagay na o cellphone at mabilis na nakakatakas, ma'am, gamit yung kanilang motor.
Batay sa police record, makailang beses nang nakulong ang mga kawatan dahil sa pagnanakaw.
Yung mga suspect natin, ma'am, ay mga notorious talaga, ma'am, mga pabalik-balik na sa kulungan at tulad ng ginawa nila at ganun din yung mga kaso nila previously pag nanakaw po.
Aminado naman ang mga sospek sa nagawang krimen. Dala raw ito ng higpit ng pangangailangan.
Nangailangan lang po.
Wala rin kasi akong trabaho, sir, eh. Tapos po, nakainom din po kasi ako nung araw na yun.
Pambili lang po sana ng pagkain.
Nahaharap ang mga sospek sa kasong robbery snatching.
Kung sila man po ay nabiktima malapit dito sa lugar ng Santa Ana, ay magpunta lamang po dito sa Santa Ana at ireklamo itong mga nahuling suspect.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.